Uy! Bro! Alerto bro ha. Bro, baka bitawan niya yung pana bro. Dapat mabilis yung mata mo bro. Dapat makailag ka dyan.
Salamat. Ito ba yung...
Lah, sudan. Ang ulam daw. Ragnor, wag mong bibit. Wag mong panain yan. Uy! Tamaan ka ba? Ha?
Buti na lang bro, nakailag ako bro.
Nilagan mo?
Mm.
Ah. Bangun, bangun. Tayo, tayo. Uy! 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 Bro, sobrang bilis niya bro.
Grabe. Ang bilis tumakbo.
Uy! Paano yun? Pilimon! Uy! Ah! Tayo, tayo, tayo. Na nga mga ka-explore no, ngayong gabi na ito ay patuloy po ako sa paghahanap kay uh, Mangkiting. So hanggang ngayon hindi pa rin siya nakikita. So ngayon nagkatagpo kaming muli ni uh, Pilimon. Uh, dahil si Pilimon ay naghahanap din kay Mangkiting. So dahil palagi si Mangki, uh, si Pilimon sa bundok, so hindi niya na-charge yung cellphone niya. So hindi siya nakapag-video, nakapag-upload ng, kaya kung nakikita nyo ay uh, mag-isa lang ako doon. So ako lang yung nakapag-upload, pero si sa totoo lang naghahanap talaga din si Pilimon. So hindi nga, nga lang niya na-record no. So ngayon nagkita kami ulit, nakababa si Pilimon, nakapag-charge ng cellphone niya. So magkasama kami ulit ngayon. Uh, bro, meron na meron ka bang nakitang bakas ni Pilimon bro? Ano Pilimon ni
Na bro?
ni bro? Ah, uh, na, na may nakita ka bang bakas ni uh, Mangkiting doon sa bundok?
Wala, wala bro.
Hindi mo nakita?
Wala.
Yung mga ano niya, mga damit niya, wala ka bang nakitang ganun?
Wala akong nakita doon. Wala akong nakita yung uh, yung mga dinala niya ng mga damit.
O yung mga sila Ragnor, yung mga kasama ni Ragnor, may nakita ka ba?
Wala, wala akong nakita.
Wala nakita.
Wala.
Ano na bro, ma delikado si pag nakita mo bro, wag kang kumpiyansa dahil may nakita ako na biktima ni Ragnor, ginawa niyang kasama niya, baka ganun ba? Nagpaparami si Ragnor ngayon, yung mga kasama niya. Delikado talaga.
Marami sila bro, marami.
Oo, dumarami na sila at may biktima pang bata.
Oh my goodness, mayroon bang
So, pero bro, salamat bro, nagkasama tayong uh, ulit ngayon. So, salamat bro. Uh, ato ang
ah, okay ra, okay ra. Salamat. Ah, salamat na makita natin si ano, si Mang Kiting.
Mangkiting, ligtas talaga natin.
Mm.
Sige bro, sige bro. So, yun mga ka-explore no. Uh, hindi lang si Pilimon yung kasama ko ngayon dahil may isang uh, hunter no, na uh, nakulab na natin to dati. So, Uh, nag-ano siya sa kumontak siya sa akin na gusto niyang uh, tumulong sa paghanap. So siyempre uh, pag gusto niyang tumulong, uh, uh, ano ba naman tayo, siyempre uh, pinasama natin dito para makatulong siya. So walang iba si uh, Smoke, ano yun bro? Smoke Creepy Ghost,
Smoker Pigos mga idol, andito ako, ako ngayon kay uh, Bro Dokyo para tumulong sa paghahanap sa isa nilang kasama na si Mangkiting.
si Mangkiting.
So ngayon, andito ako nakahandang tumulong para sa samahan. So ayun lang, nasabi na lahat ni idol natin na si Dokyo. So maraming salamat sa atin lahat.
Sige bro, salamat bro. So yun mga ka-explore, huwag niyong kalimutan talaga na panoorin yung uh, bawat anggulo ng video namin. Uh, Smoke Creepy Ghost. Uh, subscribe niyo rin po at pati kay Philemon Adventure twenty. So yun mga ka-explore, uh, papunta na kami sa area. So tara. So di natin to susukuan mga ka-explore. Hahanapin talaga natin si Mangkiting. So nandun sila Smoke at si uh, Philemon. So tatlo kami. So mabuti at may kasama tayo ngayon. Alerto, alerto.
Okay bro.
Ingat kayo, maraming elemento dito.
Okay bro, salamat bro.
Talagang napakasukal dito mga ka-explore. Talikuran Pilimon ha, bantayan nyo rin.
Kakaiba na yung nararamdaman ko dito mga ka-explore. Parang may presensya ni Ragnor sa paligid. Alerto kayo ha! Sipati natin bawat gilid mga ka-explore. Baka nagtatago lang. So yung dalawang kasama ko, malayo pa sila. Nandun pa sila mga ka-explore. So mas mabuti ako yung mauna para masuri natin uh, yung area. Kasi may kasama kaming uh, isa na medyo baguhan pa dito sa area. So at least ako yung mauna. Kapag meron tayong ma-encounter natin si Ragnor, eh, uh, ano na, makapaghanda yung mga kasama ko. Baka, baka kasi sila yung unang sugurin at hindi sila makapag mabigla sila ba? Delikado. Kaya mas mabuti ako yung mauna talaga. Wala kayo napapansin dyan sa likuran?
Bro.
Wala.
Wala, bro. Wala, sumilip bro.
Uy. Lo. Bro, parang may wakwak sa babaw, bro.
Ha?
Mayroong aswang. Nangalaglag yung bunga ng lansones. Parang may lumipad sa ibabaw.
Kanina nga, may napansin din ako doon, oh, sa malaking puno.
Doon. Uy.
Na
Ano yun? Ano yun?
Yung puno ng tinatawag bro na hanggino.
parang ano, parang may kumalampag ba? May kulam, kumalampag doon ba?
Pero hindi, pero hindi naman tao.
Oh. Hindi, hindi ko nakita.
Kapag tao yan, delikado yan. Baka si Ragnor yan. Kung aswang yan, ayos lang. Isanay tayo dyan. Manda kayo ha. Pa- Nandito yung presensya ni Ragnor sa paligid.
Sinisilip-silip ko nga.
Kapasok rin sa ano bro.
Ha?
Anong dito.
Sinisilip-silip ko nga ang ano, bundok.
Alerto bawat isa ha.
Oo.
Hindi mo na alerto din. Nandyan yung itak mo. Ha?
Oo, dito.
Mabuti. Para may ano tayo. Panlaban tayo.
Yung sobra yung ano.
Nandito talaga.
Yung,
Nandito si Ragnor mga ka-explore.
ano sa isip mo bro.
Ha?
Nandito si Ragnor.
Nandito, nandito. Manda ka. Nandito siya sa paligid.
Eh, kunin natin yung itak natin.
Matalim ba yung, nahasa mo ba yung ano, itak mo?
Oo.
Mabuti naman.
Nahasa ko kasi baka bumabalik yun si Ragnor.
Ingat kayo ha. Pilimon, dito ka Pilimon. Huwag tayo maglayo.
Oo.
Dito. Nandito si Ragnor sa paligid, bro. Alerto bro ha. Delikado to.
Bro, parang may kumak kumakalampag doon, doon bro.
Doon.
Oh.
Diyan, baka nagtatago lang dyan.
Ha?
Baka nagtatago lang.
Tingnan natin dito.
Dito.
Sa puno, dyan sa puno. Silipin mo nga dyan sa puno.
Ha?
Pilimon, silipin mo dyan. Baka may, baka may nagtatago dyan. Ha? Uy! Bro!
Yan ba si Ragnor?
Alerto bro ha?
Yan ba si Ragnor?
Bro, baka bitawan niya yung pana bro. Dapat mabilis yung mata mo bro. Dapat makailag ka dyan.
Salamat.
Ito ba yung...
Hindi ako gidala na sudan.
Hala, sudan. Pangulam daw. Ragnor, huwag mong bibit. Huwag mong panain yan. Uy! Tamaan ka ba? Ha?
Buti na lang bro, nakailag ako bro.
Nilagan mo?
Mm.
Ikaw.
Ah.
Uy. Bangon, bangon. Tayo, tayo. Ah. Uy.
Ito, nakailag na ako bro.
Itak mo bro.
Nailagan mo?
Saan na yun?
Biglang nawala bro.
Ha?
Nawala.
Hindi nyo nasundan?
Hindi, hindi, nandun yun kanina. Na, hindi ko lang siya sinundan kasi ikaw yung ano, inano ko.
Pinana kayo mga idol.
Sa likod ah. Nandito talaga siya sa paligid.
Pinana kayo mga idol. Buti lang nakailag ako. Kaya pala nahuli nila yung kasama nila. Ano, grabe. Buti na lang nakailag ako mga idol. No! Yun, yun. Bro! Nakita mo bro? Ha? Saan? Palagay ko bro, hindi ko yung kasama si Ito. Biglang sumulpot sa likuran ni Dokyo. Buti na lang hindi ano. Biglang tumalon sa ilog. Grabe.
Alerto kayo ha.
Oh.
Kailangan mahuli natin yan.
Oh, hinahanap namin dito sa gilid ng ilog. Ang daming nakaputol ng kawayan. Siguro ginagawa niyang pana yan.
Ayan.
Oh.
Posible.
Yung putol ng kawayan.
Baka may nagtatago dyan. Uy! Uy! Uy!
Saan yun, bro?
Bro, sobrang bilis niya bro.
Grabe! Ang bilis tumakbo.
Uy! Paano yun? Pilimon! Uy!
Tingnan.
Aw! Tayo, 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 tayo.
Dito pala sa likuran ko bro.
Ha? Sobrang bilis niya. Ano, ayos ka lang? Uy! Smoke! Ah, alerto, smoke ha. Sobrang bilis niyang kalaban.
Okay, okay bro. Biglang lumitaw ba?
Tara, tara. Tara.